Ayun mga Gagamboy Yves, magandang umaga po sa lahat. Ayun. Kung mapapansin nyo, nandito po ako sa tapat ng pamugan ko ulit. Ayun. Mga nakaano pa sa web nila. Ayun yung isa, nandun na sa gilid eh. Ito, nandito pa. Ito din. Ito, umalis na. Yung mga tulog to. Ayun, sarap ng tulog. Anong oras na? Ito pa. Ang haba na ito. Ayun, so hanggang doon na lang muna mga Gagamboy Yves. Tapusin ko lang muna tong ginagawa ko. Ayun. Peace out.